Ako si Jhoevan Mallanao at narito tayo ngayon sa National University Manila upang alamin ang saloobin ng mga Nationalians. Mahalaga pa rin ba ang tradisyonal na paraan ng panliligaw? Ang courting, courtship o panliligaw ay isang intensyonal na pag-uugali upang maanyayahan ang iyong ninanais na maging kasintahan na pumasok sa isang relasyon. Ang tradisyonal na panliligaw sa Pilipinas ay nagsimula ilang siglo na ang nakararaan sa pamamagitan ng paghaharana, pagsusulat ng liham at pamamanhikan sa pamilya ng nililigawan. Ngunit sa ating henerasyon na kung saan ang pakikipagkaibigan at pakikipagmabutihan ay nabubuo na lamang sa isang click ng ating mobile devices, masasabi pa bang ang tradisyong ito ay kinakailangan pa?
For me, yes. Kasi, um, for me kasi parang dun mo mas nasusukat, parang dun mo mas mapapakita yung love mo sa isang tao and dun mo din mapoprove kung deserving ba nung taong yun yung ikaw or siya, kung deserve, kung deserve mo ba siya, ganon. So parang for me kasi yung ligaw, parang dun mo ma- ipoprove yung sarili mo sa kanya.
Para sa akin, oo. Kasi kung sa social media lang, hindi mo makikilala yung taong nililigawan mo. Eh kung sa traditional, ah, parang maipapakita mo sa kanya kung yung tunay na intention mo para sa kanya.
For me, yes. Kasi parang nakakarespeto siya sa mga babae and nakakaganda tingnan pagdating sa magulang.
For me, mahalaga pa din siya. Lalo na yung pagpunta sa, um, sa bahay, um, ng nililigawan. Kasi nowadays, kasi ginagawa pa din naman siya. Pero yung mga liham at saka panghaharana, siguro yung paghaharana ginagawa pa din naman siya. Pero mas iba na yung, um, way niya. Mas, ah, marami na mga instrument na ginagamit kumpara before yon.
I think ano, parang mas importante pa rin yung traditional natin kasi kung magde-depend lang tayo sa online, paano mo malalaman talaga yung pagkatao nila? Kasi minsan marami namang nang pepeke yung ugali nila sa online para mang-akit lang ng ibang tao.
That is actually a good question. And I like it kasi personally, I'm a fan of those traditional courtship and stuff. I like sending letters to the person I like, you know. I like seeing them in person. I like talking to them in person. And I think it's important na it's more important to value the traditional courtship kasi not only it's part of our culture, it's part of uh, the Filipino tradition, you know, the paghaharana and stuff like that. It's also because the efforts, the interaction that you will have is more genuine and mas mararamdaman mo siya. So, aside from the online courtship, um, mas maganda talaga kapag traditional ano, courtship. So, yeah.
Ayon sa isang pag-aaral, nagsimula ang courtship o panliligaw sa Pilipinas sa panahon pa ng pananakop ng Espanyol. Ito'y dinadaan sa paraan ng panghaharana. Ang tradisyonal na panliligaw ay unti-unti nang naglalaho sa panahon ng digital media.
Marahil ito'y dahil sa makabagong paraan ng pakikipag-usap o dahil sa pagbunga ng mas liberal na kultura sa Pilipinas. Ano man ito, hindi maitatangging iba-iba ang paraan ng mga tao sa pagpapahayag ng kanilang pagmamahal. Ngayong narinig niyo na ang saloobin ng mga Nationalians, ikaw, sang-ayon ka ba sa kanila?